Ah, hello, gandang hapon sa umaga. Ito pala si Doc Bernie. Sasagutin ko lang yung tanong ng ating subscriber na, Doc, paano kung wala pa daw six months eh, napabakunahan yung aso, then may, ano ho bang magiging epekto? Then yung aso daw ay nakagat ng kapwa niya asong may rabies. Okay, unang-una, yung aso, pwede siyang, o pusa, pwede siyang pabakunahan three months pa pataas ang edad. O ano bang dahilan ba three months pataas? Para bumisa yung bakuna kasi may maternal antibody pa kasi yung uh, pet natin pagka wala pang three months, okay? Then pangalawa, hindi natin masasabing yung sinabi mo nakagat siya ng kapwa niyang may rabies na aso. Una-una, yung rabies, masasabi mo lang na may rabies yung aso kung ito'y natest yung namatay na at natest yung kanyang ulo at chinek sa laboratory na positive talaga, okay? Hindi natin masasabi na may rabies yung aso pag bumubula yung bibig, nagwawala. Possible din kasi may epilepsy or minsan sa heat stroke, mainitin yung ulo ng aso, kumakagat, bumubula yung bibig, okay? So, yun lang, masasabi ko lang, pwedeng pabakuna yung aso, three months pataas ang uh, edad. Okay? Ito si Doc Bernie, gandang hapon sa umaga.